Isang milyonaryo at isang bata na umiiyak ng magkasama. Ano kaya ang mangyayari para pag-isahin ang magkakaibang kapalaran sa pinagsamang luha? Maghanda, dahil ang kwento ngayon ay malalim na makakaantig sa iyong puso, na nagdadala ng isang malakas na mensahe tungkol sa pagpapakumbaba, pagkatao, at pagbabagong anyo. Samantalahin ang sandaling ito upang iwanan ang iyong gusto at mag-subscribe sa channel, dahil ang kwentong makikita mo ay maaaring ganap na baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa buhay. Si Bernardo Martins ay isa sa pinakamaimpluwensya at mayamang negosyante sa lungsod ng Sao Paulo. Sa edad na 45, siya ay may kahangahangang kapalaran na binuo sa pagsusumikap, katalinuhan at mahusay na mga desisyon sa negosyo. Si Bernardo ay may mga mamahaling kotse, madalas na pumupunta sa mga eksklusibong restaurant at nakatira sa isang nakakainggit na mansyon. Gayunman, sa kabila ng kasaganaan ng materyal, nagkaroon ng napakalaking kahungkagan sa kanyang dibdib, bunga ng pagkawala ng kanyang asawang si Helena, na namatay sa isang trahedya na aksidente ilang taon na ang nakararaan. Mula nang mamatay si Helena, naging malamig at malayong tao si Bernard. Tinatrato niya ang kanyang mga empleyado ng may matinding katigasan, hindi nilinang ang pagkakaibigan at hinamak ang anumang palatandaan ng kahinaan o damdamin. Ang kanilang tanging pangaraw-araw na pagganyak ay upang makaipon ng mas maraming pera, sinusubukang mababaw na punan ang isang puwang na walang halaga ng pera ang maaaring punan. Isang maulan na hapon, matapos ang isang nakakabigo na pagpupulong na nagkakahalaga sa kanya ng $1 milyong na kontrata, nagmamaneho si Bernardo ng kanyang imported na kotse sa mga lansangan ng bayan ng Sao Paulo, na nawala sa negatibong pag-iisip. Habang naghihintay siya sa pulang ilaw, may pumukaw sa kanyang atensyon. Sa tabi ng isang magazine stand, sa ilalim ng isang punit na piraso ng karton, ay isang batang lalaki na hindi higit sa 8 taong gulang, ganap na basang-basa ng ulan, humihikbi ng hindi mapigilan. Karaniwan, hindi sana pinansin ni Bernardo ang tagpong iyon, pero ng araw na iyon ay may isang bagay na tumama ng husto sa kanyang puso. Ang ekspresyon ng sakit sa mukha ng bata, na taos puso at totoo, ay ang parehong ekspresyon ng sakit na pinipigilan niya sa loob ng maraming taon. Hindi lubos na naunawaan ang kanyang ginagawa, ipinarada niya ang kanyang kotse at lumapit sa bata, na nakayuko, at niyakap ang kanyang sariling mga tuhod. "Hoy, anak, anong nangyari?" Tanong ni Bernardo, na nagulat sa kanyang sarili sa kanyang kakaibang kabaitan. Itinaas ng bata ang kanyang mapula at namamagang mga mata, nag-aatubili na tumugon sa papalapit na lalaking nakasuot ng maayos na damit. Ngunit nang mapansin niya ang katapatan sa tingin ng milyonaryo, nagpasya siyang sumagot ng umiiyak. "Ang aking ama. Namatay siya ngayon. Wala na akong tao." Isang panginginig ang tumakbo sa gulugod ni Bernardo. Ang maikling pangungusap na iyon ay nagbubuod din ng kanyang sariling kwento, ang kanyang sakit, ang kanyang kalungkutan.
Sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng maraming taon, naramdaman niya ang isang tunay na kapanapanabik na sumalakay sa kanyang dibdib, na sinira ang lahat ng mga hadlang na itinayo niya sa paglipas ng panahon. Nang hindi nag-iisip ng dalawang beses, lumuhod siya sa tabi ng bata at, laking gulat ng mga dumaraan, niyakap ito, at hinayaan ang kanyang sarili na umiyak din sa hindi inaasahang sandaling iyon. Ang milyonaryong negosyante at ang mahirap na bata ay nagbahagi ng luha ng pagkawala, kalungkutan at sakit. Isang makapangyarihang eksena na nagpaantig sa lahat ng nakasaksi nito. Hindi na nagmamalasakit si Bernardo sa katayuan, pera, o paghuhusga ng iba. Sa wakas ay naramdaman niyang muli siyang buhay, tao muli. Dahil determinado siyang kumilos, dinala ni Bernardo ang bata sa kanyang mansyon. Natuklasan niya na ang pangalan ng batang lalaki ay Lucas at na siya ay nakatira ng mag-isa kasama ang kanyang ama sa napakahirap na kalagayan. Dahil walang malalapit na miyembro ng pamilya o mga prospect, naharap si Lucas sa isang hindi tiyak at masakit na hinaharap. Labis na naantig sa kanyang kwento, naramdaman ni Bernardo na mabibigyan niya ng panibagong kahulugan ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagtulong sa batang iyon na lubhang nangangailangan nito. Simula noon, nagkaroon ng kakaibang relasyon sina Bernardo at Lucas. Ang milyonaryo, na dating nanirahan sa isang bula na walang mababaw, ay muling natuklasan ang pag-ibig, pagkabukas palad at ang tunay na halaga ng buhay kapag inaalagaan ang batang iyon na labis na kailangang tanggapin. Si Lucas, para sa kanyang bahagi, ay nakatanggap ng isang bagong pagkakataon na maging masaya, protektado at mahalin sa isang tahanan na hindi niya naisip na magkakaroon siya. Makalipas ang ilang taon, hindi lamang naging adoptive father ni Lucas si Bernardo, kundi inilaan din niya ang karamihan sa kanyang kapalaran at lakas sa pagtulong sa mga ulila na bata at pamilya sa mga mahihinang sitwasyon. Ang kanyang pagbabago ay naging inspirasyon para sa libu-libong mga tao na sumusunod sa kanyang karera. Ang kwento ng milyonaryo na iyon at ng batang lalaki na umiiyak ng magkasama ay nagpakita sa mundo na, sa likod ng pera, katanyagan at materyal na tagumpay, laging may puso ng tao na kailangang alagaan at alagaan ng tunay na pagmamahal at pagkakaisa. At ang maulan na hapon na iyon, na maaaring isa pang malungkot na araw sa kanilang buhay, ay naging simula ng isa sa mga pinakamaganda at nakakagulat na kwento na nakilala ng lungsod. Natutunan ni Bernard na ang tunay na kayamanan ay hindi itinatago sa bangko, kundi sa puso. At natuklasan ni Lucas na kahit sa pinakamasamang pagkatalo, palaging may pagkakataon na magsimulang muli. Sama-sama, pinatunayan nila na walang luha ang walang hanggan kapag may isang tao sa tabi mo na maibabahagi ito. At ikaw? Handa ka bang hayaan ang sakit ng iba na makaantig sa iyong puso at baguhin ang buhay sa pamamagitan ng maliliit na kilos? Kung ang kwentong ito ay naantig ang iyong kaluluwa, mag-subscribe sa channel ngayon at on ang mga notification.
Ang iyong pagbabagong-anyo ay maaaring magsimula ngayon. Sa paglipas ng panahon, ang malamig at tahimik na mansyon ni Bernardo ay naging isang mainit na tahanan, puno ng tawa, laro at pagmamahal. Dinala ni Lucas ang buhay sa lugar na iyon na dating malungkot at walang kaluluwa. Hindi lamang natuto si Bernardo na maging isang dedikadong ama, ngunit naunawaan niya na ang tunay na tagumpay ay hindi matatagpuan sa pag-iipon ng kapalaran, kundi sa pagbabahagi ng masasayang sandali sa mga mahal mo sa buhay. Sa paaralan, si Lucas ay isang masipag, masayahin na bata, at lagi niyang ipinagmamalaki ang kwento kung paano siya nakatagpo ng isang bagong pamilya. Dumalo si Bernardo sa mga pagpupulong, sinamahan siya sa sports at tinulungan siya sa kanyang homework. Ang mga taong malapit sa kanya ay halos hindi makapaniwala sa radikal na pagbabago ng dating mayabang na negosyante, na ngayon ay nagpapakita ng kagalakan at pagiging simple saan man siya magpunta. Isang araw, habang inaayos ni Bernardo ang ilang lumang dokumento sa kanyang opisina, pumasok si Lucas at napansin niyang may mali. Ang kanyang adoptive father ay may luha sa kanyang mga mata, na may hawak na larawan ni Helena, ang kanyang yumaong asawa. Maingat na lumapit si Lucas at nagtanong sa mahinang tinig. "Anong problema, Papa? Bakit ka umiiyak?" Ngumiti ng magiliw si Bernardo sa bata, pinunasan ang kanyang mga luha, at sumagot sa mahinahong tinig. "Ngayon ay eksaktong 10 taon mula nang mawalan ako ng isang taong napaka-espesyal. Akala ko hindi na ako muling ngumiti pagkatapos niyon. Ngunit pagkatapos ay lumitaw ka sa aking buhay, Lucas, at itinuro sa akin na ang pag-ibig ay laging nakakahanap ng paraan, kahit na pagkatapos ng sakit." Mahigpit na niyakap ni Lucas ang kanyang ampon na ama, at sa sandaling iyon, lubos nilang naunawaan ang kahulugan ng hindi inaasahang pagkikita sa ulan. Si Bernardo, na dati nang nagtago sa likod ng pader na itinayo ng pagmamataas, ay sa wakas ay nakaramdam ng kalayaan na magmahal muli nang walang takot o sama ng loob. Dahil sa inspirasyon ng kwento ni Lucas, nagpasya si Bernardo na lumikha ng isang proyektong panlipunan sa Sao Paulo upang alagaan ang iba pang mga inabandonang bata at mahihinang pamilya. Itinatag niya ang isang malaking organisasyon na mabilis na naging isang pambansang sanggunian na nag-aalok ng edukasyon, kalusugan at tunay na mga pagkakataon para sa pagbabago para sa libu-libong mga bata at kabataan na nangangailangan. Lumaki si Lucas, naging binata na hinahangaan ng lahat ng nakakakilala sa kanya, at unti-unti siyang nagsimulang aktibong makilahok sa pundasyon kasama ang kanyang ama. Siya ay naging isang buhay na halimbawa ng pagtagumpayan at pag-asa. Naunawaan naman ni Bernardo na ang pamana na iiwan niya sa mundo ay hindi sa kanyang pamana sa pananalapi, kundi sa mga buhay na binago sa pamamagitan ng pakikiisa at tunay na pagmamahal. Sa isang espesyal na seremonya sa lungsod, umakyat sa entablado si Bernardo kasama si Lucas, na 18 taong gulang na.
Sa okasyong iyon, sa harap ng daan-daang tao, inihayag ni Bernardo: "Matagal na akong namuhay sa ilusyon. Naniniwala siya na sapat na ang pera at kapangyarihan para punan ang anumang kahungkagan. Ngunit ito ay isang bata, isang maliit na batang lalaki na nawala sa ulan, na nagturo sa akin na walang kayamanan na nakahihigit sa pagbabagong-anyo ng kapangyarihan ng pag-ibig. Ngayon, ang aking pinakamalaking kapalaran ay upang makita ang binatang ito sa tabi ko, at buong pagmamalaki na sabihin, Lucas, salamat sa pagtuturo sa akin na maging tao muli." Ang mga tao ay pumalakpak, gumagalaw, at si Lucas, na may luha sa kanyang mga mata, ay niyakap ang kanyang ama, habang ang lahat ay nanonood ng eksena na nagulat sa lalim ng kilos na iyon. Ang kwento nina Bernardo at Lucas ay lumampas sa mga hangganan ng lungsod, na nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa buong bansa, na nagpapakita na palaging posible na magsimulang muli kahit na matapos ang pinakamalaking pagkatalo. Sabay silang bumaba sa entablado, alam nilang natupad nila ang isang layunin na mas malaki kaysa sa inaakala nila. Ngumiti si Lucas kay Bernardo at buong pagmamalaki niyang sinabi, "Binigay mo sa akin ang lahat ng kailangan ko, Papa. At ipinapangako ko na tutulungan kong maihatid ang pagmamahal na ito sa mas maraming tao, tulad ng ginawa mo sa akin." Ngumiti si Bernardo bilang tugon at sa wakas ay nakaramdam siya ng kapayapaan. Natagpuan niya ang kaligayahan, hindi sa isang bank account, kundi sa ngiti ng isang batang napagpasyahan niyang mahalin at tanggapin. Sama-sama, patuloy nilang binabago ang mundo, isang buhay sa isang pagkakataon. Kung naantig ang iyong puso sa kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-on ang mga notification, at ibahagi ang video na ito sa isang taong espesyal. Dahil maaari ka ring maging susunod na magbabago ng buhay sa pamamagitan ng pag-ibig at empatya. Maging bahagi ng kadena ng kabaitan na ito at tandaan, walang luha ang magtatagal magpakailanman kapag may tunay na pag-ibig na magpapatuyo nito. Patuloy na pinalawak ni Bernardo ang pundasyon ng mahigit na dedikasyon at nagsimulang maglibot si Lucas sa mga paaralan at institusyon, ibinahagi ang kanyang kwento at nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan na, tulad niya, ay nakaranas ng masakit na pagkawala at matinding hamon. Sama-sama, ang ama at inampon na anak ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabagong buhay. Sa ika-20 kaarawan ni Lucas, nagpasya si Bernardo na bigyan siya ng isang bagay na napaka-espesyal. Nag-organisa siya ng isang malaking partido sa punong himpilan ng pundasyon na pinagsasama-sama ang daan-daang mga tao na nakinabang mula sa gawaing panlipunan na pareho nilang isinasagawa. Sa pagdiriwang, isang sorpresa ang lubos na naantig kay Lucas, isang rebulto na naglalarawan ng eksaktong sandali nang yakapin siya ni Bernardo ng maulan na araw na iyon nang pareho silang umiyak ng magkasama sa unang pagkakataon. Tuwang-tuwa, pinagnilayan ni Lucas ang gawa ng sining, muling nabuhay sa ilang segundo ang buong paglalakbay na naranasan niya sa tabi ni Bernardo.
Habang may luha sa kanyang mga mata at ang kanyang tinig na natigil sa damdamin, nagbigay siya ng talumpati sa harap ng lahat. Ang sandaling iyon na kinakatawan dito ay nagpabago sa aking buhay magpakailanman. Natutunan ko mula sa aking ama na ang aming pinakamalaking lakas ay ang kakayahang magmahal, alagaan ang isa't isa, anuman ang katayuan sa pananalapi o panlipunan. Huwag kailanman tumigil sa paniniwala na ang isang simpleng kilos ng empatiya ay maaaring baguhin ang buhay ng isang tao, tulad ng pagbabago nito sa akin at sa aking ama. At ngayon naiintindihan ko, hindi mahalaga kung saan ka nanggaling, ngunit kung saan ka magpasya na pumunta kasama ang ibinigay sa iyo ng buhay. Sa pagtatapos ng talumpati, ang lahat ay bumangon sa mainit na palakpakan, at niyakap ni Bernard si Lucas na may hindi mailalarawan na pagmamalaki at damdamin. Sa sandaling iyon, lubos na naramdaman ni Bernardo na natupad na niya ang kanyang layunin sa buhay na ito, ang magturo at matuto na ang tunay na kayamanan ay nasa pagbabahagi, pagtanggap at pagbabago ng mga puso. Sa mga sumunod na taon, nakita ni Bernardo si Lucas na kumuha ng higit pa at higit pang mga responsibilidad sa loob ng pundasyon, na nangunguna sa mga makabagong proyekto at nagpapalawak ng pag-abot ng institusyon sa iba't ibang mga rehiyon ng bansa. Buong pagmamalaki, naunawaan ni Bernardo na ang walang magawa na batang ito, na umiiyak sa ulan, ay naging isang dakilang pinuno na may napakalaking puso at hindi kapani-paniwala na determinasyon. Sa kanyang katandaan, naramdaman na ni Bernardo ang katahimikan ng pag-alam na ang kanyang pamana ay ligtas sa mga kamay ng inampon na anak na mahal na mahal niya. Isang tahimik na hapon, habang pinagmamasdan nila ang mga bata na naglalaro sa mga hardin ng pundasyon, umupo si Lucas sa tabi ni Bernardo at, nang may pagmamahal, sinabi sa kanya, "Dad, lahat ng ito ay umiiral dahil sa maulan na hapon na iyon. Hindi ko kailanman mapasalamatan ka ng sapat sa pagtigil ng iyong kotse sa araw na iyon at ganap na binago ang takbo ng aking kwento. Ikaw at palaging magiging pinakadakilang halimbawa sa buhay ko." Dahan-dahang pinisil ni Bernardo ang kamay ng anak, napangiti ng tahimik at sumagot. "Sa araw na iyon, hindi ako ang nagligtas sa iyo. Ikaw ang nagligtas sa akin. Itinuro mo sa akin na walang puso na mawawala hangga't may handang tumulong. Salamat sa pagbabalik mo sa akin ang buhay na akala ko ay nawala sa akin." At doon, nakaupo ng magkasama, lubos nilang naunawaan ang kahulugan ng simple at malalim na pariralang iyon na natutunan nila sa paglipas ng mga taon: ang pag-ibig ay, walang alinlangan, ang pinakadakilang pamana na maaaring itayo ng isang tao. At ikaw, nakasama ang kwentong ito hanggang ngayon, hayaan ang iyong sarili na maging inspirasyon nito. I-like ang video, mag-subscribe sa channel ngayon, at ibahagi ito sa taong mahal mo. Dahil maaari ka ring maging bida sa isang pagbabagong anyo na tulad nito. Pagkatapos ng lahat, ang isang maliit na kilos ng pag-ibig ay maaaring baguhin ang lahat magpakailanman.
Sa paglipas ng mga taon, ganap na pinamumunuan ni Lucas ang pundasyon na pinarangalan ang bawat turo na natanggap niya mula kay Bernard. Ang binatang iyon na isang araw ay umiyak ng mag-isa sa ulan, ngayon ay isang malakas na tinig para sa libu-libong tao, na nagtatanggol ng may tapang at pagiging sensitibo sa mga adhikain ng lipunan na nakaantig sa puso ng maraming tao. Si Bernardo, na ngayon ay may edad na ngunit masaya at natutupad, ay namuhay ng may katahimikan, pinapanood si Lucas na nangunguna ng may parehong simbuyo ng damdamin na humantong sa kanya sa tagumpay sa negosyo ilang taon na ang nakararaan. Ang kanyang kaligayahan ay nakasalalay sa makita ang kanyang inampon na anak na lalaki na sumusunod sa isang dakila at di makasariling landas na mas mahalaga kaysa sa anumang kayamanan na maaari niyang maipon. Isang araw, pinarangalan ng lungsod ng Sao Paulo si Bernardo sa publiko dahil sa kanyang napakalaking kontribusyon sa lipunan. Nang umakyat siya sa entablado upang magpasalamat sa iyo, naramdaman niya ang isang bagay na malalim na nakakaantig sa gitna ng mga tao na pumalakpak sa kanya na nakatayo, mayroong daan-daang pamilyar na mukha, mga tao na direktang tinulungan ng gawain ng pundasyon sa paglipas ng mga taon. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata, nagsalita si Bernardo sa basag na tinig. Ngayon ay pinalakpakan ninyo ako, ngunit nais kong sabihin na ang bawat palakpakan na ito ay talagang pag-aari ninyo, na tinanggap ang aming tulong at naniwala sa aming misyon. Sa aking anak na si Lucas, na lubos na nagbago sa paraan ng pagtingin ko sa mundo, ang masasabi ko lang ay nagpapasalamat. Salamat sa pagbibigay sa akin ng pangalawang pagkakataon na maging mas mabuting tao. Ang pagpupugay na ito ay hindi akin, ito ay sa atin, dahil sama-sama nating natuklasan na walang materyal na kayamanan ang nakahihigit sa kayamanan ng isang pusong handang magmahal. Pagkatapos ng talumpati, umakyat sa entablado si Lucas, niyakap ang kanyang ama, at nagulat siya sa mas malakas na palakpakan. Kinilala ng mga manonood na hindi lamang dalawang nakasisiglang kwento, kundi isang tunay na aral sa pagbabagong anyo ng empatya. Nabuhay si Bernardo hanggang sa isang matanda na edad na nasaksihan ang paglago ng mga proyekto at ang tunay na epekto na ginawa ni Lucas sa mundo. Nang tuluyan na siyang umalis, ang kanyang pamamaalam ay hindi minarkahan ng kalungkutan, kundi ng pasasalamat at pagmamahal. Libu-libong tao ang nagtipon upang magbigay pugay sa kanya, na naaalala siya hindi lamang bilang isang milyonaryo, kundi bilang isang taong piniling magmahal ng higit sa lahat. Nanatiling matatag si Lucas, determinadong ipagpatuloy ang pamana ng pagmamahal at pakikiisa na sinimulan ni Bernardo. Sa buong buhay niya, hindi niya malilimutan ang maulan na hapon na iyon, ang sandaling iyon kung saan ang dalawang luha ay nagsama-sama upang baguhin ang kapalaran ng libu-libong tao. At ngayon, ikaw na sumunod sa magandang kwentong ito, mag-iwan din ng iyong marka. Mag-subscribe sa channel, ibahagi ang video na ito at ikalat ang makapangyarihang mensaheng ito. Hindi pa huli ang lahat upang buksan ang iyong puso, dahil doon natin matatagpuan ang ating tunay na kayamanan.
Salamat sa pagtingin, at tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa loob mo. Gawin ang iyong bahagi ngayon at samahan kami sa kadena ng kabaitan na ito. Patuloy na pinamamahalaan ni Lucas ang pundasyon na may napakalaking tagumpay, na pinalawak ang mga proyekto nito sa iba't ibang mga bansa, na ginagawang kilala ang misyon ng pag-ibig at empatya sa buong mundo. Ang pangalan ni Bernardo Martins ay naging magkasing kahulugan ng pagkakaisa, na nag-iwan ng imahe ng mayabang at malamig na milyonaryo na siya ay dati, na nagbigay daan sa figura ng tao na nagpahintulot sa kanyang puso na baguhin ang kanyang kasaysayan. Sa isang paglalakbay sa Europa upang ilunsad ang isang bagong internasyonal na proyektong panlipunan, inanyayahan si Lucas na magbigay ng isang talumpati sa mga pinuno ng mundo, otoridad at mamamahayag. Sa entablado, hawak ang isang lumang larawan, tuwang-tuwa, ipinahayag niya. "Ito ang eksaktong larawan ng eksaktong araw na natagpuan ako ng aking ama, si Bernardo, na umiiyak ng mag-isa sa ulan. Noong panahong iyon, isa lang akong batang inabandona na walang pag-asa o direksyon. Narito ako ngayon dahil ang isang simpleng kilos ng empatya ay nagbago ng aking kwento magpakailanman. Huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan na maaaring taglayin ng isang yakap. Ang pag-ibig ay nagbabago, nagpapagaling at muling nagtatayo. Kung nandito ako, ito ay dahil may nagpasyang tumigil at tumingin sa akin ng may awa." An mga pulong ni Lucas nakabantad gud han ngatanan nga natambong. Isang malakas na alon ng damdamin ang bumagsak sa madla, na nagpapatunay na ang kwento ng dalawang iyon, na minsan ay umiyak ng magkasama, ay naging isang unibersal na inspirasyon sa transformative power ng pagkakaisa. Sa pagbabalik sa Brazil, nagpasya si Lucas na pasinayaan ang isang bagong puwang sa pundasyon na eksklusibo na nakatuon sa memorya at pamana ni Bernardo Martins. Daan-daang tao ang dumalo sa okasyon, kabilang ang mga matatanda na inalagaan ng institusyon noong bata pa sila. Sa harap ng mga tao, sinabi ni Lucas, "Mula ngayon, ang alaala ng aking ama ay mananatili magpakailanman sa lugar na ito. Ngunit ang pinakadakilang bantayog sa kanyang karangalan ay hindi ang mga pader na ito o ang mga rebultong ito, ngunit ang bawat tao na dumaan dito at natutunan na ang pag-ibig ay ang pinakamahusay na pamumuhunan na maaari nating gawin sa buhay. Pinatunayan ng aking ama na, higit pa sa pera, ang kakayahang maramdaman ang sakit ng iba ang tumutukoy sa ating tunay na kayamanan." Sa pagtatapos ng inaugurasyon, tumingin si Lucas sa kalangitan, ngumiti na naantig na naramdaman na naroon si Bernardo, ipinagmamalaki ang landas na nilakbay. Noong panahong iyon, malinaw ang mensahe: ang kwentong nagsimula sa luha ay natapos sa libu-libong ngiti na nakakalat sa iba't ibang panig ng mundo. Ngayon ay ikaw na ang magpatuloy sa kwentong ito. Kung ang mensaheng ito ay naantig sa iyong puso, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong gusto, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang video na ito sa isang taong kailangang marinig ang mga salitang ito ngayon. Maaari ka ring maging bahagi ng pagbabago na nais mong makita sa mundo.
Tandaan, ang lahat ng ito ay nagsisimula sa isang simpleng kilos ng pag-ibig. Si Lucas, na may sapat na gulang at kinikilala sa buong mundo bilang isang mahusay na pinuno ng lipunan, ay naunawaan na ang kanyang misyon ay nagsisimula pa lamang. Sa mga sumunod na taon, nagpatuloy siya sa paglalakbay, nagbigay ng mga lektura, at ginamit ang kanyang kwento upang itaas ang kamalayan sa mga pinuno ng politika, negosyante, at kabataan tungkol sa kahalagahan ng empatiya at pagkakaisa. Isang araw, pagbalik ni Lucas sa Brazil, nakatanggap si Lucas ng liham mula sa isang dalaga na nagngangalang Julia, na dumaan sa pundasyon noong bata pa siya. Isinulat niya ng tuwa. "Baka hindi mo na ako maalala, pero hinding-hindi ko makakalimutan ang yakap na natanggap ko noong mahirap na araw na iyon sa foundation. Doon ko napagtanto na hindi ako nag-iisa sa mundo. Salamat sa pagiging ilaw mo sa napakaraming taong katulad ko." Sa pamamagitan ng luha sa kanyang mga mata, naalala ni Lucas ang malayong hapon na iyon kasama si Bernardo, na napagtanto na ang lakas ng unang yakap na iyon ay umaalingawngaw pa rin sa puso ng libu-libong tao, makalipas ang ilang dekada. Determinado na higit pang dumami ang kanyang epekto, lumikha si Lucas ng isang malaking pandaigdigang kampanya na tinatawag na Hug That Heals, na hinihikayat ang mga tao sa buong mundo na pahalagahan ang maliliit na kilos ng pagmamahal. Mabilis na nag-viral sa social media ang kilusan, na nagbigay inspirasyon sa milyon-milyong tao na baguhin ang kanilang pang-araw-araw na saloobin. Sa buong buhay niya, nakatanggap si Lucas ng maraming mga parangal para sa kanyang gawaing makatao. Ngunit wala sa kanila ang may kahulugan tulad ng tunay niyang binuo, isang network ng pag-ibig at pagkakaisa na may kakayahang tunay na baguhin ang buhay. Sa kanyang katandaan, tulad ng ginawa ni Bernardo noon, nakaupo si Lucas at pinapanood ang mga bata na naglalaro sa punong himpilan ng pundasyon na ngayon ay mas malaki at puno ng buhay. Sa kanyang tabi, ang kanyang apo na si Helena, na pinangalanan bilang parangal sa asawang nawala ni Bernard. Napatingin ang dalaga kay Lolo at matamis na nagtanong, "Lolo, paano nga ba nagsimula ang lahat ng ito?" Ngumiti si Lucas ng magiliw, hinawakan ang maliliit na kamay ni Helena at sumagot. "Nagsimula ang lahat sa isang bata na umiyak ng mag-isa sa isang maulan na hapon, at sa isang malungkot na lalaki na nagpasyang tumigil at aliwin siya. Sa yakap na iyon, natuklasan ko na ang pag-ibig ang pinakadakilang kayamanan na maiiwan natin sa mundo." Ngumiti si Helena, niyakap ng mahigpit ang kanyang lolo at bumulong. "Pagkatapos ay ipagpapatuloy natin ang pag-ibig, Lolo." At doon, sa yakap na iyon sa pagitan ng mga henerasyon, malinaw na naunawaan ni Lucas na ang kanyang misyon ay hindi matatapos. Ang bawat puso na naantig, bawat buhay na binago, ay magpakailanman magdadala ng isang maliit na piraso ng hindi malilimutang hapon na iyon sa ulan.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, kung naantig nito ang iyong puso, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong gusto, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng makapangyarihang mensaheng ito ngayon. Huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan ng isang simpleng kilos ng pag-ibig. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na kwento na maaaring baguhin ang iyong buhay magpakailanman.